116 na araw na lang at Election 2013 na. Sa pagpapatuloy ng Ikaw Na Ba? The Senatorial Interviews ng Super Radyo DZBB. Apat pang lalahok sa parating na Election 2013 ang naglahad ng kani-kanilang magiging prioridad sakaling maluklok sila sa pwesto. Nakatutok si Jam Sisante.
Sumalang sa programa ng DZBB na Ikaw Na Ba? The Senatorial Interviews, si re-electionist Senator Alan Peter Cayetano at Bayan Muna Party List Representative Teddy Casiño kanina. Si Cayetano umaasang macertify as urgent ng Pangulo ang Freedom of Information Bill para mapabilis ang pag-aproba dito.
Kapag kaya napasa, everyone can become a graft buster. Ang bawat citizen nasa website na, yung katulad ng pondo ngayon ng Senado, pag napasa yan, pati yun nasa website.
Si Casiño naman, itutulak daw ang mga panukalang makakapagpababa sa buwis sa mga pangunahing pangangailangan ng publiko.
Ay kung hindi man tanggalin, ay bawasan yung value-added tax, lalo na doon sa mga basic utilities. Kasi mabawasan natin ng 12 or kahit 6% yung binabayad natin sa kuryente, sa tubig, sa LPG. Malaking ginhawa ho yan sa ating mga pamilya.
Kahapon, dalawang kandidato ng Partidong Democratic Party of the Philippines ang kinilatis, sina Greco Belgica at Baldomero Falcone. Si Belgica na dating konsehal ng Maynila, gusto raw maghain ng panukalang magrereforma sa sistema ng pagbubuwis.
Sobra na po ang hirap sa ating bayan at sobra na ang taas ng mga buwis na kinukuha sa atin. The flat tax of not more than 10% na ginagawa na po sa 43,000, 43 bansa all over the world ay ipinopropose po namin.
Si Falcone naman, itutulak daw na matigil ang pagbibigay ng pork barrel sa mga mambabatas.
Advocacy natin sa DPP is to eliminate pork barrel. It's enough that you give service to the people. After all, you will be given salary.
Jam Sisante, nakatutok, 24 Oras.